Agyamyaman kami, ma'am, iti daytoy nga inted da kaniami nga dakkel nga tulong para iti farmers, kakaduami nga kua. Pakalaglagaipanmi daytoy nga inted ni Apo Gobernador. Ket ti kabayag ko metten ditoy ket tatta lang nga naranasan ti kastoy nga adda ti inted da. Ken mariknak ti panagayat ni Apo Gobernador kaniami nga ito.
Sa totoo lang, oo, ngayon lang na si Governor Monmon, ang nakaupong governor ng Pangasinan, na sila lang ang nakapunta dito sa aming liblib na lugar. Kaya kami ay nagpapasalamat ng lubusan sa provincial government ng Pangasinan ngayon kasi maski malayo kami, akala namin ay walang pumapansin sa amin. Eh, meron palang gobyerno ng Pangasinan headed by Governor Monmon na magbibigay pala ng maraming benepisyo para sa amin sa Iwak tribe and at the same time sa buong constituents ng Barangay Pianza, ma'am.